Ang isang mobile money account ay tulad ng pagkakaroon ng wallet sa iyong phone. Sa mobile money, maaari kang magpadala at tumanggap ng pera mula sa mga tao at magbayad gamit lamang ang phone mo nang walang bank account. Hindi tulad ng cash, hindi mo na kailangang magdala ng pera kung gusto mong magbayad para sa mga kailangan mong bilhin o bayaran. Mas madali, mas mabilis at ligtas itong gamitin kung ito ay lubos na iingatan. Mag-register sa mobile money at gamitin ito ng ligtas. Kung wala ka pang mobile money account, kailangan mo muna ng SIM card mula sa mobile operator mo. Kapag meron ka ng SIM card, matutulungan ka ng mobile money agent mo na magparehistro para sa mobile money. Kailangan mong kumpletuhin ang isang form na may ilang personal na impormasyon. Para makapag-register sa mobile money, kailangan mayroon kang ID na dokumento tulad ng pasaporte, lisensya sa pagmamaneho o voter's card. Para simulan ang paggamit o pagbabayad gamit ang mobile money, kailangan mong magdeposito ng pera sa iyong account sa agent operator mo o sa ilang mga ATM depende sa bansa mo. Pupunta ka sa agent mo o sa application ng mobile money sa iyong phone sa tuwing kailangan mong magdeposito o mag-withdraw ng pera mula sa account mo. Kapag natapos mo na ang mga hakbang na ito, magkakaroon ka na ng mobile money account at maaari mo nang simulan ang paggamit ng mobile money. Ang iyong PIN number ay isang personal na numero na kailangang ma-generate kapag binuo mo ang iyong mobile money account mo. Kailangan mo itong panatilihing ligtas at iwasan ang pagbabahagi ng numerong ito sa sinuman, kahit na sa mga mobile money agent o staff ng customer care. Mas mabuting itago ang screen at takpan ang mga daliri mo kapag inilalagay ang iyong PIN. Kung sa tingin mo ay maaaring may ibang nakaalam ng iyong PIN, makipag-ugnayan sa iyong mobile money agent para matutunan kung paano ito palitan. Depende sa mobile operator mo, maaari mong gamitin ang mobile money para magpadala ng pera sa pamilya o mga kaibigan na nakatira sa malayong lugar. Magbayad sa mga negosyo o trader sa lokal na merkado para hindi mo na kailangang magdala ng pera. Agarang makapagbayad ng utility bill o mga bayarin sa paaralan. Magpadala at tumanggap ng pera mula sa mga tao sa labas ng bansa. Magbayad para sa mga produkto at serbisyo mula sa iba't ibang mga negosyo. Kumita ng interes sa ipon mo.
Manghiram ng pera. Padadaliin at gagawing ligtas ng mobile money ang transaksyon mo. Handa ka na bang subukan ito? Bumisita o mag-download na ng Mobile Money app at gumawa ng account mo para simulang sulitin ang mobile money.